Yan. So ngayon, pinagtatawanan po etong si Sara Duterte dahil sa kanyang mga bagong pautot. Hmm. Maganda daw yung training na ibinigay ni Duterte, ni Digong, sa kanyang anak na si Sara Duterte. Sabi dito, mulat sapul naman daw ay simple lang ang pamumuhay na itong mga to, ng mga Duterte. Simple pala, ano? Pero ano nga yun? Pa Davao? Pa Manila? Pero yun nga, naka-chopper. <laughs> Simple. Sige nga. Sige nga, mag-commute ka. Magroro ka papuntang Davao kung kaya mong gawin yan. Itong mga to, dyan lang naman kayo sa Davao gumagawa ng ganito eh. O siguro, wala naman kasi sigurong ganong kaklas na restaurant <laughs> dyan sa Davao. Pasensya na. Pero baka ganun nga. Ano ho? Simple daw ang pamumuhay. Hindi daw mayabang. Talaga? So eto ah, ang nakakagigil dito, iniiba nyo ang definition ng salitang mayabang o ng salitang hindi mayabang. Talaga? Hindi mayabang ang mga Duterte? Tignan nyo nga kung paano umasta ang mga yan. Hari-harian. Tignan nyo nga kung paanong, di ba? Kung paanong takutin ang ilang kababayan natin at ang mga taong itinuturing nilang kaaway. Tapos sasabihin nyo, hindi mayabang. Talaga po? Hindi kayabangan ang ganito? Ay ano ito? Kaplastikan. Hindi pareho rin lang plastic na mayabang. Talagang simple lang daw, humble sila eh. Um, kaya easily they can relate sa masa. Yan. Eh, etong mga to'y drama lang. O eh ano, yung pag-commute halimbawa na dati nang ginagawa ni Attorney Leni Robredo, minamasama niyo. Ay ba siguro kung kumain si Attorney Leni Robredo sa mga ganito na madalas naman talaga niyang ginagawa. O, ay mamasamain niyo ng mga diehard. Tapos ngayon, puring-puri kayo dito. Eh, bwisit na mga to, puring-puri. Talaga? Tapos gusto niyo purihin din namin ito. Drama to, oy, mga bugok. Talagang simple lang daw. Kaya nakaka-relate ang masa sa kanila. Kaya talagang believe na believe sa kanila ang taong bayan. Maniwala kayo. <laughs> Hindi na po. Baka ang believe na lang ay yung mga uto-utong taga Davao. So yun yun eh. Masakit man pero totoo na itong mga ito ay puro kadramahan lang. Hmm. Sabi yan na itong si Panelo, na kuno ay napakasimple nga na itong pamumuhay o ng pamumuhay ng mga Duterte. Makikita nga dito sa larawan daw na ito. Hmm, talaga? Eh mukhang napaka-scripted naman na itong mga ganitong klaseng. Oh, sino ba ang kumuha ng mga pictures na ito? Sana mga sana mga netizens, ano? Pero hindi. May kasama yan ng mga photographer. Hmm, nagsisimula na ano ho, pasimple. Pero talaga, sa puntong ito, ang aga niyo pong mamulitika. Ibig sabihin, ang aga niyo rin pong manggoyo, manloko ng mga kababayan natin. Good luck!